Kukuha na siya, nagpatanda.
Sis, pambabae ito ah. Sino nag-aan na nga dyan?
Ang sigarilyo.
Isa, Alvin, lumabas ka dito. Tingnan mo, oh. Ano ginagawa mo?
So yo, what's up mga bi? Panibagong araw, panibagong kalokohan at panibagong prank na naman tayo mga bi.
Yo!
So ito, dalawa pa sila, si Bernard at saka si Jason ang magiging kasabot ko ngayon. So ngayon, paprank na naman natin si Rochelle. Asarin na naman natin at manggagalit na naman tayo.
Para ma-high blood na naman.
Gagalitin na naman natin si Rochelle. So kunyari, ang gagawin nating prank kay Rochelle, may babae ako sa CR.
Yan.
Ah!
Galit na galit na naman yan.
Oh!
Yari ka na naman, Kuya
Galit na galit na naman yun.
Galit.
Alvin.
Nagalit na naman niya, syempre, pag ako nanggalit eh.
Makukutasan ka na naman ng masakit-sakit.
<laughs>
<laughs>
So yun ang gagawin namin prank kay Rochelle. So meron ako ditong damit pambabae.
Hiwaga ang damit. <laughs>
Yon. So nasa CR ako, ihahagis ko ito sa labas.
Sinabi ni pa si Madam Rochelle, mamaya parating na yun.
Tapos mamaya magagalit yon. So gagalitin talaga natin siya. So mamaya, Jason, videohan mo ako rito. Andiyan ka sa likod ng pinto.
Magtago ako. Yan.
<laughs> So yun, gawin natin. Let's go. So yan, Jason ha. Diyan mo ako bibidyohan. So magtatago ka rito sa
Sa likod, sa likod.
kortina. Dito sa kortina na to. Diyan ka magtatago.
Basta labas ako dyan. Pag nagalit yon.
Wala akong bahala sa'yo. Ako ang bahala sa'yo.
Hindi ako, wala ako yun.
Oh, sagot kita.
Tukan ako nun.
Sagot kita. So ito palang damit na ito ay nabili namin sa Ukay-Ukay. So ito yung gagamitin namin na pamprank kay Rochelle. So si Jason, hindi naman, pero si Jason dyan siya tatatago at siya yung magbibideo sa akin.
Hindi naman nakita na.
Ayun, isisit natin yung camera kay Jason.
Bilisan mo na Kuya Alvin, sisilipin ko lang.
Ano? Game na, no?
Oo, bilisan mo.
Punta na kasi Gubad na ako.
Oo.
Eh. Yan, dito.
Nasa mo. Sarado mo, sarado mo.
Ayan na, ayan na.
Diba?
Yan.
Oh.
O bakit?
Kala ko mamaya pa kita dadating.
Hindi, may kukunin kami. Bakit ano naman?
Wala. Kala, bibili tayo.
Diba? Ano ginagawa dito mo? May ginagawa ata itong mga to.
Ito may mga ginagawang kalokohan ano ba?
Bibili nga tayo ng sigarilyo. Bibili.
O bili, hindi ka naman nalalamin ako.
Bibili sigarilyo. Ay,
Manalalamin ako. Ano ba? Ba't ayaw mo manalalamin dyan? Parang tanga.
Bibili nga kami. Di ba, sabi mo sa akin, bumili ka ng sigarilyo doon.
Oo nga,
Ah, nabili na ako.
oo nga. Eh bakit ba gan? O, ba't na rin naalala ko? Ito may ginagawang kalokohan.
Wala kaming ginagawa.
Sino si Salvin?
Ni, mag-CR ka na.
Ay, si Alvin.
Wala.
Salvin.
Wala.
Ayan, tsinelas eh, oh.
Ano na yung tinatago mo?
Damit ko.
Ay, kaninong damit yan? Sino to? Alvin.
Wala si <laughs>
Ano yan?
Wala, wala to.
Ano to? Tingnan mo. Oh, isa. Ay, papauwi kita. Isa, umayos ka, ha? Ba't nakahubad yan si Alvin?
Wala, nagkukuha na siya, nagsusugal.
Ah, sis, pambabae ito, ha?
Ano ba na ng babae?
Sino nandyan?
Wala ata.
Alvin! Nandyan! Alvin! Alvin, isa, lumabas ka dyan, tinan mo. Ah, ako nagigigil sa inyo, tinan mo.
Wala nga dyan. Pero bumili kita ng sigarilyo.
Ano wala nga dyan? Isa, Alvin, lumabas ka dito. Tinan mo, oh. Ano ginagawa mo? Ano ginagawa mo?
It's a prank!
Yan. Ano isang prank?
It's a prank!
Ano salita sa'yo, prank? Sino nandyan?
Wala na tao dyan eh.
Eh, kanang damit yan?
Prank lang yon.
Si Bernard, pasok yung damit.
<laughs> Walang tao dyan.
Ako, ay, na ano mo, kalata ko si
Prank lang yon.
Sabi ni Bernard, suotin ko daw yan kung babagay kasi nga binili ko yung para sino.
Si
Ay, di bagay sa akin eh.